Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video po na ito, ating sasagutin ang tanong ng isa sa ating follower o subscriber po. Narito po ang tanong. Pwede ko po bang ibaba ang amount ng aking contribution kay S S S? Para po masagot ang inyong tanong, atin pong i-base ito kay S S S. According po kay S S S, narito po ang sagot sa inyong tanong.
Pero bago po iyan,
tandaan po natin, no, kapag nagpapalit po kayo ng monthly salary credit, meron po siyang corresponding amount na dapat ihulog po kay S S S. So, ibig pong sabihin, kung nagpalit po kayo ng monthly salary credit, automatic din po na mag-iiba din po ang inyong amount na i-contribute po kay S S S. Like for example po, kung five thousand ang inyo pong M S C or monthly salary credit, meron po siyang corresponding na dapat bayaran na amount sa S S S na contribution is seven hundred fifty pesos po. Then, kung six thousand naman, ang dapat ihulog po na amount o i-contribute po kay S S S ay nine hundred pesos. So, yan po ang ibig kong sabihin. Ngayon, bumalik po tayo sa inyong tanong. Okay? Narito po ang nakasulat naman kay S S S. No limit in frequency and amount shall be imposed in case of decrease in M S C, but in no case shall it be lower than the prevailing minimum M S C. So, ano po ba yung ibig sabihin yan? Kung kayo po ay magde-decrease ng contribution sa S S S o M S C, wala pong limit in frequency and amount po. Kayo po ang mag-choose.
Gusto nyo ng M S C na nine thousand, then eight thousand, then sa susunod na naman buwan is seven thousand, then six thousand, then five thousand.
So wala po siyang limit. Okay lang po as long as nagde-decrease o pababa po yung inyong M S C, no? Iba po yung nag-i-increase, meron din pong rules doon, no? So, pag gusto niyo po mag-decrease ng M S C, wala pong limit in frequency at amount po. As long din po, as long din po the prevailing minimum M S C, hindi po siya bababa hanggang doon. Like sa table, kung yung pinaka-minimum po niya is five thousand, hindi po ninyo kailangan, hindi po pwedeng ibaba ng four thousand ito. Sana po nasagot po natin ang inyong katanungan. Yan lamang po ang ating information sa ngayong araw.